Di ba andyan pa?
Oo. Kamag-anak kasi namin na nakabili. Yung taga Sorsogon. Yan. Dito ako lumaki sa place na to. Ito, ang dinadamuhan ko dati. Yan. Yan ang malawak namin na lawn.
Ah, ito ang may-ari nito, yung nag-aano rin ng Santa.
Sina Mama Judy. Yan.
Wala naman tao.
Ito, bahay namin dati. Yun ang puno ng mangga. Puno ng santol.
Di ba balik pa tayo? Nandiyan talaga yan?
Hmm? Bahay ni Mama dati.